Ayan, ayan!
Ayun na. Ito! Ito oh! Oh.
Ay, ayan.
Oh.
Nye! Ang liit. Ang liit.
Tagal natin yung sipit. Aray ko! Ah!
Huwag mo nang ano yan. Pungit kay maliit man yan.
Oh, hawak, hawak. Wala na sipit na.
Ang liit niyan eh.
Hawakan nga eh. Oh. Wala na sipit yan. Hawakan mo.
Ang liit-liit eh. Ang bilis. Nye. Kaliit niyan. Kaliit. Ang liit eh. Ang daming star oh. Hala, hindi mo nakikita yung star dito sa ano ko. Cellphone. Ayun pa, marami. Nangunguha kami ng ano, talangka. Asa na?
Ayun na, ayun na. Ayun na. Yeah. Takman mo.
May dala na si Maureen na lagayan. <laughs> Ano yan, dala mo, Mau?
Parang hindi umakyat.
Punuin mo yan, ha? Maghanap si Maureen na pang-ulam.
Diyan oh, diyan. May malalaki dyan oh.
Ikaw, Mel. Maghanap ka rin pang-ulam, Mel. Oh, ayun na. Meron na.
Maliit yan.
Oh, maliit yan. Yung malaki.
Oh.
Oh, ayun na.
<laughs>
Maliit, maliit yan. Maliit, ayan, oh.
Wag yan, Mau!
Maliit yan, oh. Oh, ayan. Maliit yan, maliit. Hanapin natin. Hanapin natin yung pinakamalaki. Punuin natin yung lagayan ni Maureen na malaking pitchel.
Mauri.